Ayun, good morning trippers. Nandito tayo ngayon sa may Agoo, La Union. So, nandito ako para magtanim ng pine tree. Ito yung inalagaan kong pine tree noon na gaganyan lang ano, kalaki dati. Ngayon, sobrang laki na niya. <laughs> Mas matangkad na siya sa akin. <laughs> Alright. Yan, tapos yun, yung isa, tatanim namin dito.
Sabi yung sama doon, Dadua pa na pati.
Ito nga pala yung ano, yung lupa na nabili namin ni Grace Royce. Alright, ito yung kapatid ko. Si Maria Elizabeth. Alright, D. <laughs> Nahuli, nahuli yung D. Ayan si auntie nandun oh. Ayan, so namasyal lang kami dito para ano, bisitahin to at linisan to. Hanggang doon sa taas. Doon sa taas, mamaya akyat tayo doon. Pero naman mabubuhay sila. No? Kasi malamig naman dito eh. Yeah. Dati, liliit lang niya, no? Ito lang yung kaliit. Ngayon. Wow. Oh, may kamote pa. <laughs> Laki. <laughs> Ito, aakyatin naman namin yung ano, yung pinakatuktok ng bundok na to, Trippers. Ah, Trippers Camp. Alright. Ano Mount Everest? Trippers Camp. Halika kayo dito. So, ang daming ano, ang daming okra, tanim nila auntie yan. Yun. Tingnan niyo yung daanan namin. Alright, tarik ko. <laughs> Hanggang dun. Akyat tayo dun. Oh, pa. Oh, madulas ha. Ingat kayo ha. Baka malaglag kayo sa maling tao. <laughs> Yan. Tingnan natin. <laughs> Pangit na katsinelas. Uh. Napakalawak nito. At saka may ano tayo dito. Di ba Melina ito? Melina. Yan. Ang lalaki ng Melina dito ang puno. Ayun oh. So, sana hindi siya maano, makasama sa pagtibag. Dahil gustong gusto ko talaga maraming puno, trippers. Kaya binili namin to. Yun. Oh, kaway. Pa. Uy. Ayoko mo. <laughs> Ibig sabihin, pagod na. Wala, pagod. Alright. Wow, ang ganda, trippers oh. Forest. Uy, sayang. Sayang, hindi na, <laughs> hindi na kunan.
Anong hindi nakunan?
Forest, the forest. Alright.
Tapos mamaya nasa Facebook na tayo.
So, ang style nito, trippers, parang rice terraces siya. Una doon sa baba, isa, dalawa, tatlo, apat. Ito, pang apat tong, itong tinatapakan natin ngayon. At lima doon, pang lima doon sa taas.
Pero magante ito tinay.
<laughs>
Labaam ato.
Ala, ala.
Labaam ato. Ay, inatang binagdi ka.
<laughs> Wala. Ala, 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 ala.
Madulas pala.
Wala, wala, wala. Kaya pa mo?
Wala itong mga nakita. Oh,
Yan. Ganyan dapat. Nagtutulungan. <laughs> Ay! <laughs> Marupok.
Kasing rupok mo pare.
Arupok mo. Okay.
Oh, ano, ba't na sila ba ako?
Para kaming kalabaw dito, trippers, dahil maputik talaga, sobra. Dahil kakatapos lang ng ulan. Eto, akyat kami ng bundok. Alright.
Dita, nabuo ko lang.
Ayan, kapatid ko. Hindi susuko yan sa ano, sa bundok. Sanay na yan. Ayan. <laughs> Aray ko. O, ingat kayo ha, yung ulo ha. Ayan o. Deng, ingat. So, mula doon sa baba kanina, trippers, hanggang dito. Yung mohon. Ayan. Yung may kawayan na yan. Saan na yun? Wala. Ayun pala. So, ayun. Mula doon sa baba hanggang dito, ayan. Ito, ito, ito. Yan yung may styro na yan. Tapos punta tayo doon. Hanggang doon. Ito, hanggang doon pa. So, nagtanim pala si Uncle dito ng ano, sitaw. Ayan, oh. Ang dami, sitaw. Ang dami, oh. Ang ganda, oh. Di ba? <laughs> Di ba? Ang dami sitaw. Wow, ganda. Alright. So, ayan yung ano, yung muhon. Ito, ito, ito. Yan. Dito. Tapos hanggang doon sa pababa. Ay, hindi. Ito pa pala. Yung muhon na yan. Hanggang doon, pababa doon. So, ito na yon. Kita na yung agoo. Wow. Ayun o, yung dagat. Alright. Ang taas ko na. Oh, palagi nyo tatandaan na yung mga pangarap nyo dapat yung tinataasan nyo, hindi yung mga tingin sa sarili. Grabe ang lawak ano, trippers. Pero hindi na sa akin to. <laughs> So, yung binili lang namin ni Grace Royce doon sa bandang baba na yon, pero napakalawak noon. Around three thousand four hundred fifty-six. Nalimutan ko na pero parang ganon. So, yun. Ito yung view natin dito. <laughs> Alright.
Di ba nang bungan San Francisco.
Alright. So, pagod much. Ayun. Kita-kits tayo sa susunod na trip natin, trippers. Happy trip, trippers. Peace out.